Walong mga kulay ng ihi at ibig sabihin nito, mga posibleng mangyari, lunas, gamot at remedyo. Ang kulay ng ihi ay isang mahalagang indikasyon ng kalusugan ng isang tao. Maaari itong magbigay ng impormasyon tungkol sa hydration level, dieta, o kahit na mga potensyal na issue sa kalusugan. Ang normal na kulay ng ihi ay karaniwang malinaw hanggang dilaw na pula. Ngunit ang iba't ibang kulay ay pwedeng senyales ng iba't ibang kondisyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga posibleng kulay ng ihi at ang kanilang mga ibig sabihin. Pang-una, malinaw na ihi. Ang malinaw na ihi ay karaniwang senyales ng sobrang hydration. Kapag umiinom ng maraming tubig, ang ihi ay nagiging halos transparent dahil natutunaw ang mga pigment tulad ng urochrome. Paliwanag, magandang balita. Ang malinaw na ihi ay pwedeng magandang senyales na ikaw ay well-hydrated, lalo na kung ikaw ay aktibo o nakatira sa mainit na lugar. Maaaring issue. Gayunpaman, kung palagi malinaw ang iyong ihi, pwedeng sobra ang iyong pag-inom ng tubig na pwedeng magdulot ng electrolyte imbalance. Sa mga bihirang kaso, pwedeng indikasyon ito ng diabetes insipidus, isang kondisyon na nakakaapekto sa kakayahan ng katawan na mag-regulate ng tubig. Paano gagawin? Subaybayan ang dami ng tubig na iniinom araw-araw. Ang inirerekomendang dami ay humigit kumulang walo hanggang sampung baso ng tubig, ngunit pwedeng mag-iba depende sa timbang, aktibidad at klima. Kung palaging malinaw ang ihi at may kasamang iba pang sintomas tulad ng madalas na pag-ihi o pagkauhaw, kumonsulta sa doktor. Pangalawa, dilaw na pula o pale yellow. Ang mapusyaw na dilaw na kulay ng ihi ay itinuturing na normal at nasa tamang hydration level. Paliwanag, ang kulay na ito ay nagpapakita na ang iyong katawan ay maayos na hydrated at walang agarang issue sa kalusugan. Paano gagawin? Panatilihin ang regular na pag-inom ng tubig upang mapanatili ang kulay na ito. Kung napapansin mo ang pagbabago sa kulay kahit na sapat ang iyong pag-inom ng tubig, obserbahan ang iyong dieta o anumang bagong gamot na iniinom. Pangatlo, medyo dark na dilaw o amber. Ang medyo dark na dilaw o amber na kulay ng ihi ay karaniwang senyales ng dehydration. Paliwanag, kapag kulang ang tubig sa katawan, nagiging mas concentrate ang ihi na nagiging mas medyo dark na kulay. Maaari rin itong dulot ng ilang vitamins tulad ng vitamin B complex na kaya mas nagiging matingkad na dilaw na kulay ang iyong ihi.
Paano gagawin? Uminom ng mas maraming tubig sa buong araw, lalo na kung ikaw ay aktibo o nasa mainit na lugar. Iwasan ang sobrang pag-inom ng kape o alak dahil pwedeng magdulot ang mga ito ng dehydration. Kung mananatiling medyo dark ang ihi kahit na hydrated ka, kumonsulta sa doktor dahil pwedeng may iba pang dahilan tulad ng issue sa liver. Pang-apat, kulay orange na ihi. Ang kahel na ihi ay pwedeng dulot ng ilang gamot, pagkain, o kondisyon sa kalusugan tulad ng mga issue sa liver o bile ducts. Paliwanag, ang mga pagkaing may beta-carotene tulad ng karot o kamote o ilang gamot tulad ng para sa tuberculosis at para sa U T I ay pwedeng makaepekto sa kulay ng ihi. Maaari rin itong maging senyales ng dehydration o mas seryosong kondisyon tulad ng jaundice o gallstone. Paano gagawin? Suriin ang mga gamot o suplementong iniinom dahil pwedeng ito ang dahilan. Uminom ng sapat na tubig at obserbahan kung babalik sa normal ang kulay. Kung may kasamang sintomas tulad ng paninilaw ng balat o mata, magpatingin agad sa doktor. Panglima, rosas o pula na ihi. Ang rosas o pula na ihi ay pwedeng senyales ng dugo sa ihi o hematuria na pwedeng dulot ng impeksyon, kidney stones. Paliwanag, ang pagkain ng beets, blueberries ay pwedeng makaapekto ng pansamantala sa kulay ng ihi. Gayunpaman, ang dugo sa ihi ay pwedeng senyales ng urinary tract infection o U T I, kidney stones o mas bihirang kondisyon sa bladder. Paano gagawin? Tandaan ang mga pagkain o gamot na kinonsumo bago nagbago ang kulay ng ihi. Kung may kasamang sakit sa pag-ihi, lagnat o pananakit ng tagiliran, magpatingin agad sa doktor. Ang urinalysis ay pwedeng irekomenda ng doktor upang kumpirmahin ang sanhi. Pang-anim, maulap o malabo na ihi. Ang maulap na ihi ay pwedeng senyales ng urinary tract infection o U T I, kidney stones, o iba pang kondisyon tulad ng mataas na protina sa ihi. Paliwanag, ang maulap na ihi ay pwedeng dulot ng pus o dulot ng impeksyon, crystals mula sa kidney stones o mucus. Ang mga U T I ay karaniwang may kasamang sintomas tulad ng masakit na pag-ihi, madalas na pag-ihi o lagnat. Sa mga bihirang kaso, pwedeng ito ay senyales ng mas seryosong issue tulad ng kidney disease.
Paano gagawin? Uminom ng maraming tubig upang makita kung mawawala ang pagkamaulap. Kung may kasamang iba pang sintomas tulad ng lagnat o sakit, magpatingin agad sa doktor. Ang urinalysis at iba pang pagsusuri ay pwedeng kailanganin upang matukoy ang sanhi. Pangpito, mabula o bubbly na ihi. Ang mabula na ihi ay pwedeng senyales ng mataas na protina sa ihi o proteinuria na pwedeng nag-uugnay sa kidney issues. Paliwanag. Ang paminsan-minsang mabula na ihi ay pwedeng normal, lalo na kung mabilis ang pag-ihi o konsentrado ang ihi. Gayunpaman, kung palaging mabula, pwedeng ito ay senyales ng kidney disease, diabetes o iba pang kondisyon na nakakaapekto sa paggana ng bato. Paano gagawin? Obserbahan kung ang mabula na ihi ay pansamantala o paulit-ulit. Kumonsulta sa doktor para sa urinalysis o blood tests upang masuri ang kalusugan ng bato. Pangwalo, ihi na may amoy. Bagamat hindi ito kulay, ang amoy ng ihi ay maaari ring magbigay ng impormasyon tungkol sa kalusugan at pwedeng may tuladan sa kulay. Paliwanag, ang matapang na amoy ay pwedeng dulot ng dehydration, U T I o pagkain ng ilang pagkain tulad ng asparagus. Ang matamis na amoy ay pwedeng senyales ng diabetes, habang ang amoy na parang ammonia ay pwedeng indikasyon ng sobrang konsentrasyon ng ihi. Paano gagawin? Uminom ng sapat na tubig upang mabawasan ang amoy. Kung ang amoy ay hindi normal at may kasamang kakaibang kulay, kumonsulta sa doktor. Ang kulay ng ihi ay isang mahalagang indikasyon ng kalusugan, mula sa simpleng dehydration hanggang sa mas seryosong kondisyon tulad ng impeksyon o sakit sa bato. Sa pamamagitan ng pag-obserba sa kulay ng iyong ihi at pagsunod sa tamang step tulad ng pag-inom ng sapat na tubig at pagkonsulta sa doktor kung kinakailangan, maaari mo mapanatili ang iyong kalusugan. Ang pagiging maalam tungkol sa mga senyales ng iyong katawan ay isang mahalagang step tungo sa malusog na pamumuhay.